Guys, dahil day off natin, for today's video, ay nabudol tayo ng asawa ko. Ayun. <laughs> Na ano tayo, na tawag nito, na scam na naman. Ang akala ko kakain kami. Magpapabili pala ng ano, microwave. Magkano yung microwave niyan? Ayan, malaki. Akala ko kakain lang kami. Ayun, no? Ayun. So, dahil nandito na nga tayo, bibili na lang ulit tayo. Bibili natin siya ng microwave. Dito, dami pala dito. Oh, pakita ko lang guys ha. So, ayun. Day off natin kaya sinulit niya. Sinulit niya yung day off. Oh. Microwave pa ang gusto. Ayun na lang. Oh. Ayun. Sakto lang yan, mga ganyan lang kaliit. Ha? Oh, di ba? Mga ganyan lang kaliit na microwave. Wala bang pink para ikaw na lang gumamit? <laughs> Pag black kasi panlalaki eh. No? Ha? Dumihin eh. Dumihin din. Pero maganda, mas elegant yung white. Oh, pero di ko alam gamitin to. Paano ba mag-ganyan? Alam ko lang, painit ng tubig. Ayun oh. Akala ko ba kakain lang tayo?
Dito na tayo, di.
<laughs> Oh. Pero Pwede din.
Ano, American Home na lang?
Oh, yan na. Yan na lang. Kung anong gusto mo, di sige. Oh. Ayun, napagbayad na naman ako ng isang malupitang budol ng aking asawa. So, microwave daw. Akala ko kakain lang, microwave naman ang gusto. Okay lang magpabudol para din naman sa aming bahay to. Total, ano naman, day off naman natin. And parang treat na lang din namin sa sarili namin and sa gamit na din sa bahay. So, okay lang. Wala na din pala. Actually, ayaw ko talaga to. Pero andito na nga. And okay na lang yun. Tanggapin na lang natin yung katotohanan na nabudol na naman tayo. So guys, yun lang po. At advice ko lang <laughs> sa mga mister, wag tayong agad maniniwala sa ating <laughs> mga asawa. <laughs> Dahil nga po, pag nag-ayang kakain, diretso, budol na yan. Pero dahil nga babawi tayo dahil galing tayo sa schooling guys, alam nyo naman na. So, yun na nga, naaya na naman ako nang wala akong kapalag-palag. And alam ko kakain lang, pero Yun pala, may bibilihin na gusto niya. So yun lang guys. Sa mga mister, huwag tayong papabudol agad sa ating asawa. Pero biro lang. Hindi naman sa ganun. Actually, gamit yan sa bahay. Kaya ayun, okay lang. And my next video ako, bumawi naman kami. Kumain naman kami sa isang masarap na pigar-pigar. So next video yon, i-upload ko po siya. And yun lang po, and God bless. At kung umabot ka man po sa video na ito, ay paki-comment naman po kung taga saan po kayo at aming iaano yan, aming isa-shout out. And sa susunod na video ulit ay ipa-flash ka namin sa aking video ulit kung taga saan ka po at ipa-flash ko yung inyong page para po kahit papano naman eh ma-recognize ko kayo as a active followers guys. So ulitin ko po, i-comment nyo po sa comment section kung taga saan po kayo, kung nakaabot na kayo sa video na ito, na part ng video, eh ano po kayo, magsabi kayo ng location at i-shoutout po namin kayo. Yun lang guys sa mga active followers ko. Thank you sa support and God bless you all. Sana po hindi kayo magsasawa sa akin.